Ohayo gozaimasu. At dahil panahon po ng eleksyon dito sa Japan, nais ko rin pong i-share sa inyo kung ano sa mga Nihongo ang tawag dito. Although hindi po tayo kasali sa eleksyon, maganda pa rin po yung may nalalaman tayo. Okay, start na po tayo. Pangkalahatang halalan. So, thank you.
Kongresista.
Ging. Kapulungan ng mga kinatawan. Shuging. Mayor ng lungsod. Shicho. Gobernador. Shiji. Eleksyon. Senkyo. Balota. Tohyo Yoshi. Mga botante. Yu Kensha. Punong Ministro. Sori Daijin. At dito po sa Japan, wala po silang presidente, pero itagdag na rin natin kung ano ito sa Nihongo.
Presidente.
Daitoryo. Sana may natutunan. Mata ne. Diyan eh.